Guys, share ko lang sa inyo. Yan na, ang nakuha kong booking ngayon is padala. Tapos, ah, nung pumunta na ako sa pick up, nagulat ako kay pick up. Ang sabi ni pick up, abono daw. Eh sabi ko naman dun sa pick up, ay sir, ganito, hindi po ako abono po, hindi po ako lalamove. Bawal po sa amin yan. Dapat kayo ang nag-transaction niya ng, ng kausap niyo po. Kaya tinawagan ko yung nag-book. Sabi ko, sir, bawal po sa amin ang abono po, hindi po kami lalamove. Baka akala niyo po lalamove ako. Ngayon sabi ni nung nag-book, ay oo pala. Ngayon, sabi ko, sir, asikasuhin niyo na lang po, ah, bayaran niyo na lang po kung anong transaction niyo ng payment para ma-pick up ko na yung item. Grabe ba naman, ginawa ba naman akong lalamove? Abunuhan ko daw yung item niya. Hindi ko, sabi ko sa kanya, sir, hindi po kami nag-aabono, angkas po kami, hindi kami lalamove. Eh, uso po ngayon po ang mga scammer sa abono.
One eternity later.
Awit guys. Yan na yung, yung ano, yung pick up ko kanina na padala. Yan na ano, 'di ba, hindi ako pumayag na abunuhan ko. Pinaginitan ako. Tapos, yan na ano, ang way niya is ano, papuntang Highway two thousand. Way papunta uh, dito sa Henares. Putik, napaka-traffic pala pag ganitong oras na bandang alas sais trenta. Sobrang haba ng traffic. Ngayon, nagalit sa akin yung drop off ko kasi pinagmasdan niya daw yung ako sa app. Ang tagal ko daw bumaba dun sa, sa parting malapit na sa kabila niya. Eh sabi ko, sir, napaka-traffic. Sabi niya, twenty minutes daw, baka daw nag, nagtambay ako. Sabi ko, sir, hindi ako nagtambay, sir, kahit lumabas ka, check upin mo. Yan na, ano, napaka-traffic talaga po. Sabi ko, wala, pinaginitan talaga ako kasi kanina, sinabihan ko siya, hindi ko si pinagbigyan kanina sa gusto niyang abono eh. Eh, angkas ako, ba't ako mag-aabono ngayon? Sabi niya, ang tagal ko daw bago nakarating, twenty minutes daw ako na-stack up dyan sa may kabila nila. Sabi ko, napaka-traffic sa Henares na yan, Henares Road, papuntang, papunta ang, pag diniretso mo, papuntang Floodway, tapos pag kumanan, Highway two thousand, papuntang C six, putik yan. Sabi ko, bahala ka sir kung i-report mo ako kay Angkas, basta ako sir, hinatid ko yung parcel mo, ayan. Galit sa akin, putik yan. Sabi ko, wala, pinag-initan lang ako nito dahil nga kanina, inano ko siya, binara ko siya na hindi, hindi kami nag-aabono kay Angkas, walang abono kay Angkas. Kaya yun, pinag-initan ako. O, wala akong magagawa, bahala siya sa buhay niya.